Tungkol pa rin po sa issue viral pa rin dito sa Hong Kong ang Banyo Queen issue, Mister Bryan Calagui nagsalita na at patungkol sa tunay daw po na pagkatao ni Miss Amor Powers aka Banyo Queen. Ayan. Kung matatandaan po natin, halos isang linggo na pinag-uusapan itong issue to. Uh, una nagbigay ng pahayag si Miss Aquamarine sa pamamagitan ni Miss Anna Otter. Uh, siya po yung uploader ng video na original video ng Banyo Queen ito. At pagkatapos po, uh, kinabukasan naman o sumunod na araw, nagbigay din po ng pahayag itong si Miss Amor Powers sa pamamagitan naman po ni Istorya ni Juan. Ayan. At ngayong araw naman po, si Mister Bryan Calagui. Si Mister Bryan Calagui po ay isa pong content creator dito sa Hong Kong. Pero as for now, sa pagkakaalam po, nasa Pilipinas po siya for good at nagnenegosyo na. Ayan. So, sa kanyang live kaninang tanghali, sinasabi niya na meron daw po siyang tatlong mensahe na natanggap mula sa mismong mga kaibigan nito ni Amor Powers. Ayun. Tatlong sulat o tatlong mensahe, pero pare-pareho daw halos ng nilalaman. Uh, nakasaad po doon sa mga sulat na yun at uh, dinidescribe nila yung pagkatao nito ni Miss Amor Powers, no? Um, binasa niya yung mga parte ng sulat o masasabi natin inilahad ni Mister Bryan kung ano yung nilalaman ng mga sulat na sinasabi niya, halos pare-pareho lang. So, sa pagkakarinig ko sa kanyang live, ang sinasabi ng mga sulat na si Miss Amor Powers daw po is masama ang ugali. Ayan. At yun daw po nakita natin sa video ng lalaki, hindi niya boyfriend kundi kanyang customer. Ayan. Hindi ko alam kung uh, tama akong sabihin, pero sa pagkakaalam ko, ang hanap buhay po o pinagkakakitaan ng ating kabayan na si Miss Amor Powers, according po dun sa video ni Mister Bryan, is uh, hindi siya katulad natin, hindi siya konyang, hindi siya helper. Sabi nga nila O S daw siya. Yun po ay according dun sa mga sulat na natanggap ni Mister Bryan. Ano? At sinasabi nga rin po niya na masyado raw pong matapang si Miss Amor Powers. Yun daw po yung characteristic niya. Um, mahilig mag-agaw ng mga customer sa bar, uh, mahilig magwala o gumawa ng eksena. So, sinasabi rin nila na marami ng bars na nag, nag ano sa kanya, nagbaban kasi nga dahil nga raw sa masamang ugali. Minsan daw ay bastos na kahit sa mga managers. Yung mga binigay ko pong pahayag is yung lamang pong mga pahayag na binitawan din po ng mga mismo raw po kaibigan ni Miss Amor Powers sa sulat. Sa live din po ni Mister Bryan, ano, parang ipinapahayag din niya yung saloobin niya tungkol naman po dito sa isang content creator na si Istorya ni Juan. Kasi nga po si Istorya ni Juan, siya po yung um, content creator na naglabas naman po kay Amor Powers. Ano, um, sabi nga ni Mister Bryan, sana alamin mo muna yung pagkatao ng babae niya bago mo siya ipagtanggol. At hindi rin po nagustuhan ni Mister Bryan yung mga binibitawan niya salita tungkol po sa mga helper at content creator dito sa Hong Kong kasi nga um, may mga pahayag si Mister Juan na kano-noodles niya yan. Ayan, parang sa feeling ni, sa feeling ni um, Mister Bryan, masyado ng foul yung mga sinasabi ni uh, Storya ni Juan. So, ayun po. Sa kabuuan po ng kanyang live, sinabi rin po ni Mister Bryan na ito na raw po ang kanyang huli, huling na mensahe, or huling video, or huling masisay niya dito sa issue na to. Pero sana raw po huwag siyang i-provoke. Ayan, <laughs> huwag daw naman sana siyang pilitin pa makapagsalita ulit. Pero kung siya raw pong tatanungin, ito na po ang kanyang huling pahayag tungkol dito sa issue ni Banyo Queen. Yun lamang po.